Hiwalay naman ang trabaho at tungkulin ng mga mambabatas dun sa pagpasa ng batas tsaka dun sa impeachment process. Para sa Kamara, dun sa impeachment proceedings, nandiyan dyan ang mga authorized na mga panel of public prosecutors, pero tuloy-tuloy naman ang trabaho dito sa Kamara para dun sa mga legislative measures na na-file na. Tingin ko, madaming minsang mga conflicting positions ang Senate at House sa ibang bagay, pero para sa ikabubuti ng buhay at ng ating mamamayan, lagit-laging may puwang para magkasundo at mag-usap. At yun naman din ang ating gustong makita sa 20th Congress.